Nakita nyo ba yung boy ko? Ayun oh. Oh, sumusunod-sunod lang yan pag nag-shopping ako. Ganyan kami. <laughs>
Matagal ko nang gustong ayusin to pero today lang ako nagkaroon ng pagkakataon. So today, dahil nakakuha tayo ng shelf dito sa ukay-ukay last time, aayusin ko na to. Lalagyan ko na siya sa taas. 2 years ago, bumili ako sa Lowe's ng ganito. Sila pa ang nagpuputol pero ngayon hindi na sila nagpuputol, so kailangan ko siyang gawin. Habang busy naman ako, ito naman si Michael, nag-start na siyang magluto ng dinner. And then after nyan, sinundo ko muna yung mga bata sa school. And then, pagbalik namin sa bahay, inumpisahan ko na itong paggawa ko ng shelf. Itong yellow na hinahawakan ko, ang tawag nila dito ay stud finder. Nadedetect niya yung nasa ilalim na kung may kahoy or wala. Kasi itong wall na to is drywall. So, kailangan yung pako natin is mapupunta talaga sa pinaka kahoy sa likod ng drywall para mas matibay yung magiging shelf natin. Nilagyan ko rin ng mga marking para alam ko kung saan ko ilalagay yung screw. At syempre, ginamitan din natin yan ng measurement para malaman natin yung kung straight lang yung magiging ano natin. Eto, oh, kailangan nasa gitna yung pinaka-bubbles niya. Since may line na tayo, gagamitin natin yan. Pero itatry ko pa rin ang pako. Kapag bumaon ang pako ng all the way, ibig sabihin wala siyang kahoy sa pinaka likod ng drywall. Pero kapag matigas yung tinamaan ng pako, ibig sabihin may kahoy siya sa likod ng drywall. At doon tayo maglalagay ng base ng pinaka ano natin, ng pinaka shelf para mas matibay. Since alam na natin kung nasaan yung pinakakahoy sa likod ng drywall, every 16 inches may kahoy yan. Pero itatry ko pa rin ang pako to make sure na may laman yung sa loob ng drywall. Kailangan kasi tumama siya sa mismong kahoy. Ayan o, may laman siya. So okay na yan. And then, pwede na natin itong gamitan ng drill para hindi mahirap ipasok yung screw mamaya. Kasi pag masyadong matigas yung kahoy sa loob, mahirap. So, kailangan talaga may drill. Yung size ng drill na ginamit ko rito is dapat maliit sa screw na gagamitin nyo. Para kapag nilagay nyo yung screw, mahigpit pa rin yung kapit ng screw dito sa drywall. Hindi siya maglu-loose. Matagal ko na itong nabili before at ito ay $3.50 lang dati sa Walmart. Since may ano naman, may space naman dito sa baba, dito ko na lang muna to gagamitin. May pandikit ito sa wall and then isi-secure mo lang siya yung maliit na pako para mas matibay kahit nasa drywall siya. At after nga nating mailagay yung pinaka-base ng shelf natin, pwede na natin ilagay ang bracket.
Yung ganitong klase ng shelf, di ba pang ano to? Sa mga stores. Gustong gusto ko yung ganito kasi adjustable yung shelf. Pwede mong itaas, pwede mong ibaba. Kasya nga dito kahit tatlong shelf ang ilagay ko. Pero I think mas okay kapag dalawa lang. At after natin mailagay yung bracket, pwede na nating ilagay yung pinaka-shelf niya. So ganun lang kasimple. Sa una lang to medyo hassle kasi yung base talaga kailangan secure na secure. Pero after nyan, yung pagkakabit ng shelf, napakadali na lang. Tapos isi-secure ko lang ito, tatalian ko to maya-maya.
Itatali ko siya gamit ang zip ties. So eto, ganyan lang siya. Itatali ko lang siya para mas secure yung shelf. Para hindi siya malaglag. So every bracket, lalagyan ko siya ng zip ties. And then yung pegboard natin, ready na rin ito. Ilalagay ko na lang yung mga accessories na nakalagay dito. O diba? Ang cute. Pwede ito lalagyan ng mga kung ani-ani. So after 1.5 hour, okay na ang ating shelf. Ayan, maganda na, diba? Mas maayos to kaysa doon sa una. Tsaka mas marami na siyang lalagyan. Maayos at malinis na tingnan. Sana po nag-enjoy kayo sa panonood ng aking vlogs for today. At kung nagustuhan niyo po ang aking vlog, pakilib naman po ng share at like. Thank you!